Pasabog sa Twitter ang hubaderong ito. Yan si Adonix Dax seven. Libo-libo mga followers, inaabangan ang kanyang mga nakakayanig na eksena. Oras na para alamin ang kwento sa likod ng kanyang mga viral videos. Dito lang yan kung saan nagsisiksikan ang mga wild at guafu. W T F U! Teka lang, how do you consider yourself ba? Ikaw ba ay uh, straight, bi, gay, o kung ano man?
Bisexual po ako.
Bisexual ka. Okay. Teka lang, syempre face reveal. So alam ba ng mga ano mo, ng mga kamag-anakan mo, ng...
Hanggang ngayon hindi po nila alam hanggang ngayon.
Hindi nila alam?
Hanggang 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 until now.
Wala sila internet? Wala silang wifi?
Hanggang sa hanggang sa namayapa na yung mama ko.
Ay, hindi niya alam. Ah. Ilang taon ka na ba?
thirty-two na po.
thirty-two years old. Sa tingin mo hanggang kailan mo gagawin yan pag-alter? Uh, pag...
'Pag natupad na yung isa pang goal ko na magkaroon ng apartment na. Actually, bawat goal ko naman natutupad eh, bawat year. Yearly natutupad.
So full-time ka dyan, hindi ka na nagtatrabaho.
Ah, business na lang po.
Ah, anong business?
Nagbi-business na po.
Pwede ba malaman?
Um, yung una po, ah, GCash Remittance with Sari Sari Store.
Hmm. Hmm.
Tapos pangalawa naman po nung last year, nag-franchise ako ng Siomai King.
Ah, so ongoing yung mga negosyo mong yan.
Yes po, ongoing.
Antaray. Bago ang lahat, hello naman kay Jenwell na bago nating platinum member sa YouTube. Maraming salamat naman sa iyo at para sa iyo ang episode na ito. Hello, this is Mister Fu at ito ang W T F U at makakasama natin ngayon si Adonis X. Charot.
Wow!
<laughs> Pelikula yon ni ano, Direk Lex. Oo, si Adonis X. Pero hindi, I'm sure naman sa mga bakla dyan, mga akla, kilalang kilala <laughs> niyo siya. Napapanood niyo na siya sa Twitter. Oo, siya si Adonix Dax seven. Wow. Hello naman sa'yo. Ado- Adonix ba tatawag sa'yo?
Hello po.
O Adonix.
Adonix na lang po.
Um, pero X yung dulo.
Opo, ex.
Dahil puro X-rated ang mga pinagagagawa mo sa buhay.
Ex, right.
<laughs> Okay, ikaw ay uh, naging aktibo sa Alter World uh, nung anong taon?
Ah, since twenty twenty po, pandemic.
twenty twenty. Okay, sige. Medyo mag-flashback uh, tayo. Bago ka naging uh, alter, ano muna ang pinagkakaabalahan mo sa buhay?
Um, empleyado po ako dati sa Robinson.
Dito?
Ah, Las Piñas.
Ah, talaga? Oh. Anong ginagawa mo doon?
Ah, promodizer po ako doon.
Ah, anong uh, ibinibenta mo?
Um, apparel po.
Ah, mga damit? Panlalaki, pambabae, pambata?
Yes, ma'am. Pang lalaki. Oo.
Panlalaki. Oh. Tapos sumasideline ka na doon.
Ah, hindi po po ako sumasideline ng kumbaga parang talagang ano talaga ako 'no, focus lang talaga ako sa trabaho ko, talagang professional, ganito, ganyan.
Ah.
Nung time na nag-pandemic talaga is so siyempre po walang pasok no'n.
Oh.
So wala kaming maano, two months yun na wala kaming wala akong sahod, ganito, ganyan. Hanggang sa nagbalik, nagbalik ano, ah, work pa kaso three days lang ang pasok namin no'n. So hindi hindi sapat yung sinasahod ko. So, ah, du gumawa ako ng way na parang nakaano ako, maka maka magkaroon ako ng income. So nag-ano po ako, nag-G-apps, yung Grindr.
Okay.
Okey po. Ayun na nag-aano po sa nag-ano ako dun, nag nagbukas ako dun, nag-open ako. Tapos, ah, nung time na yun merong gustong-gusto ako na maka-ano, maka-trip ganito, ganyan. Eh, ayoko nga po kasi siyempre may kanya-kanya po tayong preference. Ta's hanggang sa laging pa
Kasi tsaka siya, ganon? <laughs> Ay, <laughs> ayaw mo. Teka lang ha. So, ikaw ay nasa mall, tapos nagpandemya, tapos nag-Grindr.
Oo.
So, paano mo na-discover yung Grindr?
Opo. Sa ano ko po, sa tropa ko lang din po sa'min.
Ah, so yung tropa mo, sinabi na. Teka lang, how do you consider yourself ba? Ikaw ba ay uh, straight, bi, gay, o kung ano man?
Bisexual po ako.
Bisexual ka. Okay, sige. So, nag-Grindr ka, may nakilala ka sa Grindr na tsaka.
Ah.
<laughs> Grabe yung tsaka.
Ay naman, grabe naman yun.
Um, so, bading yon na gusto kang, ano to, uh, meet up, ganyan, or booking.
Opo. Um, sa una po ayoko talaga kasi yung hanggang sa baw
Hindi, pero anong usapan nyo muna? Booking o meet up?
Ah, parang meet up po, meet up lang, okey.
Meet up, oh, okay.
Nung time na yun sabi ko ayoko ano, sabi ko, "Ay pass po ako," ganito, ganyan, ganyan. Kasi nag-send na siya ng picture tapos yun
Bakit? Ano, bakit ayaw mo? Ano ba itsura?
Ah, mataba po, eh.
Ay, grabe! <laughs> Hindi, may, ibig sabihin, hindi na na-type yung ganong ano, ganong.
Oo, kasi
Ano bang type mo?
Yung mga daddy-daddy,
Borta. Daddy. Ah, bakit marami naman daddying malalaki? O ayaw mo yung shape?
Ayaw ko lang po.
Ah, okay. O sige, o, ayaw mo sa kanya dahil uh, choosy ka, arty ka.
Tapos Hindi naman.
<laughs> O, ano nangyari?
Ah, nung time na yun, ah, siguro mga tatlong gabi na lagi niya akong kinukulit-kulit hanggang sa nag-offer siya sa'kin na sabi niya sa'kin, ah, "Bigyan kita five hundred." Ah, mating sa ma maano lang kita, matikman lang kita, sabi niya sa'kin.
Ah.
Tapos sabi ko napaisip naman ako, "Ay, siguro puwede na yun kasi ganito na lang 'pag may nang ano, kapag may nangyari, okey na, may five hundred ka na." Eh, katulad nung nagtatrabaho ako, eight hours ako, so ang mi ang minimum rate pa nun is five three seven. Hindi ko alam kung hindi ako ano, eight hours yun.
Pero eight hours yun.
So, kasi nung natanggal yung ano, yung thirty seconds pa namamasahe pa ako, sige ginalaw ko na. So nung time na po yun, dun po nag-start na nag nag natuloy po 'yan.
Ah. So, natuloy to.
Kasi kailangan ko po talaga ng pera.
Ah. Sinwalo mo na lang ang pride.
Oo.
Ah, so natuloy ito.
Kailang oo.
Ti- Binigay naman yung five hum. Ah, after ng ganap.
Opo, after ng service. Oo, after ng service.
Ah.
Tapos yung time na yun paulit, paulit, paulit ng pa ano, paulit-ulit yung nangyari.
Ah, so naulit pa siya.
Naulit kasi kailangan ko talaga, eh.
Naging regular customer.
Mm, ke naging regular customer ko. So, five five hundred hanggang sa parang tatlo na, tatlong beses na.
Ah, five hundred na five hundred.
Tapos ko parang naumay na ako, sabi ko ayoko na. Yun na, yun na, saka ko na tinigil.
Tinigil mo, o tapos,
Tinigil ko po yung about sa kanya po, ah, pero nagpatuloy pa rin ako na mas mataas yung offer.
maghanap pa rin sa Grindr.
Yes po, mm.
Ah. So magkano na?
Tapos nung time na mer Hindi naman.
six fifty. <laughs> Ano?
Tapos, ah, may nakilala ulit po ako sa ano, sa Grindr.
Oh.
Ah, tapos hanggang sa nag-send siya sa'kin ng Twitter. Na tapos ang followers niya is eighty-nine K followers.
Oh.
So yun, nag-ano sa nag-offer siya sa'kin, "Bro, baka gusto mo mag-ano, mag-Twitter," ganito, ganyan. "Ano ba 'yan?" Ganyan, "Kikita ka dito, ganito, ganyan." Tapos, "Anong ba gagawin?" "Sige, mag-send ka ng video mo." Liwanag hanggang sa nag-send siya ng collab, dun ko po nalaman yung collab. Oh, so ano ba gagawin natin? Ayun, i-ano natin, gagawa tayo ng collaboration, ganito, ganyan, hanggang sa ibebenta natin through private Twitter. Uso pa po yung private Twitter, eh, na dun ise-send.
Okay, etong tao na to ay alter, syempre.
Yes po, ay ah, si ano, si nakalimutan ko na.
O, sino to? Ay, sa dami.
Si Jay Lopez.
Or, ha?
Jay Lopez po ang pangalan niya.
Jennifer Lopez.
Jay Lo
<laughs> J, Jay Lopez?
Jay Lopez.
Ah, active pa rin siya ngayon?
Hindi na po siya active. Siguro parang two years ago.
Oh, eh, ah, nasaan na siya?
Hindi ko po alam, baka nag-business na po.
O, manawagan ka. <laughs> Ah, oh, teka lang.
Hi, Joe. Hi, Jay Lopez. Kamusta ka naman?
Oh, si Jay Lopez, ah, so natuloy ito ang collaboration ninyo?
Opo, natuloy yung collaboration namin. Hanggang sa yung pumatok, tapos sabi ko, ito yung Twitter ko.
Okay.
Eh, ang followers ko pa lang yun is fourteen. fourteen followers. Hanggang sa yung tinag na ako, fourteen lang po.
fourteen, fourteen?
fourteen.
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 Hindi fourteen thousand.
Hindi po.
Okay, fourteen.
fourteen. Tapos yung tinag na po ako, doon na po dumami. Ang bilis.
Ah. Teka lang, eto mga panahon na ito ay pandemya, tama?
Pandemya.
Okay.
Kasi
Tapos habang nagsa video ka, alter ka kasi wali, wala, putol ang ulo o nakamask?
wala po akong ano nun. Putol po ang ulo.
Ah, putol ang ulo.
Parang ito po yung kita.
Ah, yan lang ang kita. Okay. So, nakailang videos kayo ni Lopez?
Nakadalawa po, nakadalawa pong content kami. Naka-season two kami nun.
Wow, ang taray ng season two, parang ano, P B B.
<laughs>
<laughs> Okay. So, ah, Twitter lang ito.
Apo, Twitter po ito.
Twitter lang. Tapos binibenta yung mga videos.
Apo.
Tapos, at the same time, tuloy pa rin ang booking mo. Yung mga kliyente-kliyente. Parang may five hundred, five hundred pa rin.
Apo. Ah, anong, eh, hindi na po.
O, nagtaas ka na?
Me-, hanggang sa yung time na po no, na meron sa akin, ano, hindi, lumad, ano na, dumami na po yung followers ko po, no. So, sunod na po nangyari niya, ang dami po nag-D M sa akin na, how much ka, how much ka, ganyan, ganyan. Ngayon tinatanong ko, sabi ko, ah, magkano ba ako?
Oh.
Ngayon, tapos, ikaw bro, kung anong magkano ba, siguro pwede nang ata one thousand, gano'n. Kasi umpisa pa lang po ako nun eh. Hanggang sa, meron po, meron po nag-message sa akin na, alter, Ah, si Dax Lucas. Hi sa'yo, Dax Lucas.
Active pa yan.
Yes po, ay sa kanya po ako nagmula.
Ah, okay. Parang may ngiti sa ano mo, mukha mo. Naging jowa mo ba yan?
Sino po?
Si Dax Lucas?
Ah, hindi po. Naging ano ko po sa ah, first content sa mga famous alter.
Ah, okay. Bakit hindi ba famous yung isa?
Famous naman din po, pero nawala na rin siya eh.
<laughs>
Parang bigla na siya naglaylo.
Ah, okay. Ah, so may ano pa rin yun, may maska, putol pa rin ang ulo.
Nakamaskara na po ako noon.
Ah, okay. Ngayon may ulo na pero naka-maskara. Anong maskara ginagamit mo?
Maskara na yun. Yung maskara, mas.
Face mask? Hindi. Ah, yung parang pantulog.
Yung mas.
Yung matutulog.
Hindi po. Yung may kita po yung mukha. Yung maskara nakaganon.
Ah, ah, tas may ano la. Ah, so may butas yung mata.
Oo, may... Oo.
Ah, okay.
Tapos nakasombrero po ako noon. Kasi nga kulot talaga ako. Kulot talaga ako.
Oh, ngayon, nagpa-reband ka na. Ah, <laughs> marami ka ng budget. Kaya nakapag-reband. Ang haba ng hair mo, totoo yan? At ipakita mo, ang haba ng hair.
Opo, totoo yan.
Oh, pa, kantaray nung ano, pa-ponytail. Oh. Okay. So, puro ano ka muna, maskara, sombrero. Kailan ka naman nag-face reveal?
Ah, nung ano po, ah, two thousand twenty-two. twenty twenty-two.
twenty twenty-two. O, ano naman nagtulak sa'yo para this time ipakita mo na ang face lock?
Um, nung time na yun na meron po yun eh, naging patok yung via Zoom production sa mga, for, for example, si Pubo Pills, si Euphoria, si B C S, yan.
Oh. Parang live show.
Oh, live show po siya. So, kinuha po ako ni B C S dati.
Oh.
Ngayon wala na po eh.
Okay.
So, yun, hanggang sa, okay lang ba sa'yo, face reveal ka sa live show? Sabi ko naman, oh, sige, pero sa ano lang naman po yan, diba? Sa Zoom lang naman yan, pero hindi na siya, ay, hindi naman, ganito, ganyan. Ayun, hanggang sa, unti-unti ko na akong naging face reveal na talaga siya.
Nag-face reveal na. Okay. So, teka lang. Siyempre face reveal. So, alam ba ng mga ano mo, ng mga kamag-anakan mo, ng...
Hanggang ngayon, hindi po nila alam. Hanggang ngayon.
Hindi nila alam?
Hanggang, hanggang, hanggang until now.
Wala sila internet? Wala silang wifi?
Hanggang sa, hanggang sa namayapa na yung mama ko.
Ay, hindi niya alam. Ah, sure ka? Baka naman hindi nila sinasabi sa'yo.
Hindi po.
Ah, talaga? Okay. Ah, ah, ilan ba kayo magkakapatid? Kahit sa mga kapatid mo.
Um, hindi po. Oo po.
Oh, dahil dyan, may sorpresa kami sa'yo. Ayan na. Nandito ang mga kapatid. <laughs>
Gagi.
Nandito ang mga kapatid mo. Pero kakanta muna sila, yung parang asap. <laughs> Ay, masusurprise ka. Nakakanta sila through the years. <laughs>
Uy.
Ah, nala- eh, paano pag nalaman? Ang tagal na, ha? Dalawang taon mahigit ka ng alter o nag, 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 uh, adult content, ano, tapos di nila nalalaman?
Hindi po nila nalaman. Siguro kahit na nag-face reveal na ako. Siguro nung nag-face reveal na ako, parang, ay siguro kung merong, kung merong mang mga, ano, mga tropa ko, na tropa niya, hindi na rin sasabihin kasi siguro parang kaya ko na rin na thirty-two na po.
Uh, ilang taon ka na ba? thirty-two years old. Sa tingin mo hanggang kailan mo gagawin yan pag uh, alter? Pag...
Pag natupad na yung isa pang goal ko na magkaroon ng apartment na.
Actually, bawat goal ko naman natutupad eh. Bawat year. Yearly natutupad.
So full-time ka dyan, hindi ka na nagtatrabaho?
Ah, business na lang po.
Ah, anong business?
Nagbi-business na po.
Pwede ba malaman?
Um, yung una po, ah, GCash Remittance with Sari Sari Store.
Mm.
Yan.
Mm.
Tapos pangalawa naman po, nung last year, nag-franchise ako ng Siomai King.
Ah, so ongoing yung mga negosyo mong yan.
Yes po, ongoing.
Ang taray. Oo. Tapos ikaw ba ay may karelasyon ngayon?
Tapos, wala po.
Wala kang karelasyon.
Last year lang yung meron.
Last year, ang karelasyon mo, ang sabi mo, ano ka? Bi, di ba? So anong karelasyon mo noon?
Bye.
Itong huli. Bi din.
Ah.
Ah, pero nagkaroon ka na ng girlfriend.
Opo. Ah, actually, may asawa po talaga ako.
May asawa kang babae.
Asawa, kasal po kami.
Ah, kasal kayo. Hanggang ngayon, magkasama pa rin kayo.
Hindi na po. Um, kinasal kami, wait lang po. Ah, naging kami, naging mag-boyfriend-girlfriend po kami since twenty seventeen.
Okay.
twenty eighteen nagpakasal kami. So, dalawang beses kami pin- kinasal. Yung una, walang visa. Yung, hanggang sa tinuloy ko. Yun. Tapos hanggang sa naisilang na yung anak namin. Tapos nagsama kami nung twenty, two thousand nineteen. Hanggang sa nagka, nagkalabuan na kami nung pandemic kasi syempre, ang hirap ng pera, ganito ganyan. Hanggang sa inuwi na, parang sobrang depressed. Halos lahat naman tayo yung nagkaroon ng anxiety. So yun, may, ang dami naghiwalay. So na, napabilang kami.
Ah, ah talaga?
Hiwalayan.
Sumama pa kayo sa listahan, no?
Lista.
Pwede pa ulit ngayon. Dami pa rin hiwalayan ngayon. Pwede kayo umabol. <laughs> Baka gusto niyo magbalikan ulit, tapos maghiwalay kayo ulit. Charot.
Hmm, hindi na.
Ah, talaga. So, pero ngayon, sa ngayon, ng estado ng buhay mo, ang hinahanap mo, bi na, hindi na babae.
Bye na.
Bi na.
Kasi kailangan na natin magpakatotoo eh. Kasi kung ano yung, ah, li- kung sinasabi ng iba, live life to the fullest.
Ah.
Hanggang, hanggang ano, hanggang nabubuhay tayo, maging masaya tayo kung anong gusto natin gawin. Sa respect na lang to each other.
Eh, yung ex mo, hindi niya alam na mag- naggaganyan ka?
Actually, siya po yung ano, ah, ah, hindi po, ah, nakilala ko din po siya sa production.
Siya nag...
So, alter din po siya.
Yung babae?
Hindi po, yung, sino ba?
Ah, hindi, hindi, I mean, okay. Hindi, punta muna tayo doon sa misis, sa ex. Misis na, ex-misis.
Ah, sa ano, sa ex-wife po.
Oo, si ex-wife.
Ah, okay.
Alam niya na naggaganyan ka.
Hindi po. Pero nak
Ah, wala rin silang internet. Oo.
pero nakilala ko po,
<laughs> Mahina rin ang signal. Oo.
pero nakilala ko po siya sa ano, sa trabaho, sa katrabaho ko.
Oo, hindi, pero at least, ngayon hindi na kayo nag-uusap.
Katrabaho ko siya before.
Wala siya sinasabi sa iyo, oh, ganyan na pala ang trabaho mo.
Kagabi lang po nag-usap kami.
Oh, anong sabi niya?
Ngayon lang siya nagparamdam after three years, two years.
Oh, kasi mayaman ka na daw. Charot!
Hindi naman pa nakikita niya yung ano ko, yung parang meron kasi ako mga public post sa Facebook na nakikita niya na ito, ito yung business ko, ito yung ano ko.
<laughs> Oh. Pero hindi mo hindi niya alam, hindi niyo hindi niyo napag-usapan yung pag-a-adult content creator.
Hindi po eh. Siguro kung, kung malaman niya, dapat eh, sinasabi niya sa akin, siguro until now, baka hindi niya talaga alam.
Ah, Talaga. Okay. Sa, yung nabanggit mo yung isang ex, o yung ex mo lang nitong last year kamo, eto naman ay alter din.
Yes po, ah, nakilala ko po siya sa production, sa mga live show, sex live show.
Okay. So, nag, nag on cam siya. Ibig sabihin, nag, nagko sino ito?
Ah, nagko-content din po siya. Si Zion, ex ko 'yan.
Ay, oh, may ngiti na naman sa kanyang mukha. Bakit kayo naghiwalay?
Um, kasi siyempre siyempre ay hindi naman po, kumbaga
Pinagpalit ka? Iniwan ka? Ano? Lumandi ka sa iba? Ano yung totoo?
kumbaga nag nagkakilala naman na kami is kasi ano, ah, alam na namin yung nangya alam na namin yung ano, eh, yung kung saan kami galing, eh.
Hmm.
So, at sa alter world kami, so doon kami nagkakilala. So, alam na namin yung mga consequence na mangyayari ganito, ganyan sa relationship namin.
Oh.
May may pagka-toxic na na mangyayari, pero siyempre kailangan niya ng tanggap kasi doon kami ako, siya kumikita sa client, sa pagbebenta ng videos, ganito, ganyan.
Oh.
Pero hindi ma nawawala sa kanya yung pagiging seloso.
So, naging issue pa din kahit alam niyong yun yung trabaho, medyo nahihirapan pa din.
Oo. Nahirapan kasi talagang although mahal mahal ko naman talaga siya.
Ay, naku, merong ganun pa.
Oo, mahal ko naman talaga, yun nga lang
So, kung makikipagbalikan siya sa'yo, babalikan mo siya?
kung siya makikipagbalikan sa'kin, okey naman.
Ah.
Kasi ako ako naman lagi nakikipagbalikan, eh.
Ah, eh, kung ikaw, ah, may effort ka ba makipagbalikan?
Nag Oo, nagsawa na nagsawa nga ako nun.
Ay, o, kausapin mo siya. Zion ang pangalan, di ba? O, active pa yan.
Ay, Zion. Di ko po alam kasi nagkablakan na kami sa ano, eh, sa social media, eh.
Ay, grabe. O, i-message mo si Zion. O, kausapin mo siya. Anong gusto mo sabihin kay Zion?
Hi Zion, kamusta ka na? Ilang buwan na tayong hindi nagkikita. So, kung ano man nangyari sa buhay mo ngayon at naging successful ka na, happy na ako sa'yo.
Ay, parang teary-eyed.
<chuckles>
Naku, tissue. Dahil dyan, may sorpresa kami sa'yo. <laughs>
Ano?
Zion? Charot! <laughs> Natataranta siya. Ah, gano'ng katagal kayo?
Ah, two thousand ano, naging kami po nung twenty twenty-one tapos naghiwalay kami August twenty twenty-three last year.
Ah, saktong-sakto. Walang labis, walang kulang sa ano.
Magtu-two years na sana kami pa hindi pa umabot, eh.
Hindi pa umabot. So, ikaw, bilang nagkaroon ka ng karelasyon sa industriya ninyo, willing ka pa ba na magkaroon pa rin ng karelasyon na ganyan din ang trabaho? Or gusto mo sa ibang ano na lang, ah, industry? Halimbawa, doktor na lang, nurse, o ano?
Siguro yung hindi na alter.
Ayaw mo na din.
Kasi gano'n din, eh, magkakaselos-selosan, eh. Siguro 'pag may tanggap tanggap pa rin ako kung tanggap pa rin niya yung ginagawa ko kasi hindi ko naman pwedeng bitawan hangga't hangga't masarap pa tayo, eh.
Ay, taray no masarap.
Kailangan pa nating i-go pa natin kasi sayang yung ipon.
Oo, ipon.
Ibon? Ay! <laughs> Akala, ah,
Sayang, eh. Actually nagki-keep talaga ako ng ano, ng ipon.
ipon. Akala ko ibon, sayang yung ibon.
<unintelligible>
<laughs> Sa bagay, pinangihinayangan talaga ang ibon <laughs> kapag hindi, ano, pinalipad.
Oo.
Oo, kaya hindi mo man lang inalagaan at hinimas-himas. Sayang ang ibon. Pero syempre, mas sayang din ang ipon.
Okey.
Diba? Oo. Pero kung papipiliin ka, ibon o ipon?
Ipon. Ibon na.
<laughs> Ibon.
Kasi ang ibon nandiyan lang yan, eh.
Ah, hindi na mawawala.
Hindi mo Opo, naka-pin.
Oo. Tsaka meron kang Just for Fans, nakita ko.
Opo, mm.
Ah, okay. So, ah, uh, kung ano yung lumalabas sa Twitter, yun din yung lumalabas sa Just for Fans.
Yes po, opo.
Oo. Pero syempre, mas long version yung ano.
Mas marami oo, mas marami sa Telegram ko compare sa kasi bago lang po yung ano ko, yung Just for Fans.
Mm.
Last year ko lang ginawa, De December.
Tapos yung pag-booking, uh, yung client, active ka pa din doon.
Yes po.
Ah, talaga. Ano hindi mo makakalimutan na booking?
Ano po ba yung bad or yung good?
Ah, punta muna tayo sa good. Ah.
Ah, sa good, okey. Ang hindi ko makakalim makakalimutan yun yung ano, ah, hindi hindi naman sa 'pag binu-book niya ako siyempre hindi po siya hindi po ako maghihingi ng ano, ng picture kasi siyempre private private person siya.
Ah. Ah.
So, magda-down payment siya sa'kin ganito, ganyan, hanggang sa makikita ko lang siya sa personal. Ngayon, 'pag na nagkikita po kami, yun nga, hindi ko po ine-expect na borta siya na may tsura, tapos, ah, bottom.
Mm.
So, dun ako parang sobrang naano ako yung parang na-impress ako masyado na imbes na dapat one pop lang, pop yung isang naging naging tatlo naging tatlo yung ano, naging three rounds. Pero i ayun lang yung binaya is pero
Ah. How much is the doggy in the window?
Ah?
Magkano?
Kailangan ko talaga 'to.
Ang client. Magkano ang ano?
Oo, sa'kin. Um
Hindi ako. <laughs> Alam mo ba ako din, nagpapabook na.
Oo.
Charot! <laughs> Hindi, ano, ikaw, magkano? Magkano? Hindi ba sinasabi naman sa Twitter yon?
Kailangan
Di ba may mga rate card?
Ah. Oo, pero private.
Oh, rate card.
Ay, sabihin ko na lang.
Pero may nakasulat yun sa Twitter mo kung magkano.
Oo.
Oh.
Kung dati dati po kasi nung time na parang post book pa lang po ako nun.
Di ba sabi mo, nagsimula ka sa five hundred, naging one K.
Mm.
Oh, so ngayon magkano na?
Nung time na nakilala na po ako sa Twitter nung twenty twenty, twenty twenty hanggang twenty twenty-two, nag-ano, ah, si Lu balik po tayo kay Doc Dax Lucas. Si Dax Lucas kasi ang nagsabi, nag-offer sa'kin na nag tinanong niya ako, sabi niya sa'kin, ah, "Magkano magkano 'pag hinire ka?" Pero sasabihin ko sana five hundred pero sinabi ko na lang sinungaling, nag-white lies na lang ako para di ako mapahiya.
Hmm.
one thousand. Ha, one thousand ang ang mura, bakit magkano ba talaga kung ano? Sa Twitter ang kitaan diyan 'pag nagka-client ka five thousand.
Ah.
Ha, five thousand mukhang baka hindi, um, baka hindi patusin.
So, nung time na tinry ko naman po medyo ang hirap, pero meron pa rin nagta-try ng five
So anong range? five thousand to or five thousand? Ano maximum yung
Um, yung sa ah, oh, sa sa una lang po yun five thousand pero ang ginawa ko, ako na nagdesisyon nung time na nakilala na ako sa Twitter, ginawa ko na ng siguro mga three five na lang.
Ah. So ngayon three, so ngayon three five ka.
Kasi masyadong mahal. Mga three five.
Ah, talaga.
Masyadong kasi masyadong ano, kasi low-key lang naman ako, hindi mo ng kagandahan yung katawan ko.
Ah. Ay, oh, may pag ganun pa. Eh, ikaw ba'y nakapag-aral? Ah,
Opo, nakapagtapos ako ng high school.
nakapag-high school ka. Ah, okay. So, pero ito talaga na yung gusto mong gawin hanggang sa ma-achieve mo na yung mga
Mm. Actually po, ah, simula nung nagpan naging ano, ah, yung kung sa iba, yung pandemic naging bad word bad bad worst sa kanila yun, para sa akin hindi, naging advantage sa akin yun dahil kung kung hindi dahil diyan sa ano na yan, sa pandemic na yan, hindi ko mahanap yung sarili ko. What I mean yung kung di yung, ah, nagpa nag-ano, nag nagka-work ako, balik trabaho pero three days ang pasok ko at nakahanap ako ng parang didiskarte ko na ganito, ganyan. Hindi ko malalaman si Twitter na meron palang ganitong kitaan, ganito, ganyan. Hanggang sa ginrab ko na, ayun, hanggang sa twenty twenty-one naka ah, nakapag-ipon na po ako no'n 'no, kasi twenty twenty nag-ano na ako, eh, dun na ako nag-ano, eh, na nakilala na, so may ipon na ako. So naka naka-invest ako ng ano, ng bahay. Nung twenty twenty-one.
mm, in fairness naman sa'yo, at least.
Tapos hanggang sa nakumpleto ko yung kagamitan ko sa bahay.
Oo. Basta lagi ka lang mag-iingat. Oh.
Hmm.
Teka lang, oh, may, sa, ang dami mo na nakakollab, di ba? Oh, meron ka pa bang uh, gustong makakollab na hindi mo pa nakakakollab?
Actually, isa lang ano, eh, ah, isang beses lang ako nag-invite, pero hindi naman ako yung tipong tao na ano, kukulitin ko siya ng kukulitin.
Oh. Oh.
Nagkaroon ng parang ano na, eh, ah, sige sabihin ko na nga. Ang gusto maka-collab talaga si Arsa Gray. Arsa Gray, Arsa Gray.
Okay.
Kasi daddy siya, eh.
Naku, par... Ah?
Daddy siya.
Yan ba yung ano, yung parang foreigner? Ay, hindi. Sorry.
Para siyang Bombay na ang ganda ng ano niya.
Ah, oh, minessage mo siya.
Minessage ko po siya na, "Collab tayo," oo.
Ano, sin- anong sagot niya sa'yo? Who you? Sabi. <laughs>
Hindi naman, nag nag-setup naman siya ng ano, ng oh, sige ako naman po yung nag-una nag-ano, nag-D M sa kanya, "Sige go," ganito, ganyan.
Oo. So, sumagot naman siya.
Sumagot naman po siya, "Sige set set up tayo ng ganito, ganito, ganyan."
Kaso,
Kaso nung time na yung binigay niya yung date, hindi hindi na siya nagparamdam.
ah,
So, hindi na ako nangulit. Kasi ayoko ng
baka naman nawalan lang ng load. Charot.
Man.
<laughs> Or nawalan signal. Naku, yan.
Hanggang until now?
<laughs> Baka tas nakalimutan na niya o baka naman nabura niya yung message mo. Medyo na.
Hindi kasi follow to each other naman kami, eh. So, siyempre nakikita naman din niya yung post ko.
Ha? O dahil dyan, gusto mo pa rin ba siya makakollab?
Kung pupuwede.
Oh, ay kausapin mo ngayon siya. Mag-message ka sa kanya ngayon. Anong gusto mo sabihin sa kanya?
Hi sa'yo daddy.
Hmm, ano?
Mm, um, sana maka-collab kita soon.
Sabihin mo. Monay pandesal o hotdog?
Hotdog.
Ay, alam mo naman yan. Maghubad ka na. <laughs> Ayan. Medyo. Dahil dyan, maraming salamat naman. I-invite mo na sila sa iyong mga social media accounts.
Ah, hi guys, um, follow me on Twitter, uh, Adonix Duck seven. Tapos sa uh, Just for Fun ko ay ganun pa rin, Adonix Duck seven. Tapos sa Telegram ko, ganun din. Yun lang.
May nagsabi na ba sa'yo may kamukha kang artista?
Nung ano, ah, uh, ewan ko kung totoo eh, pero sinabi, sabi lang sa akin nung time na eighteen years old ako noon, si Enzo Pineda.
Oh.
Wow!
Kulang na lang magpataba, magpa-hunk na lang ako.
And si Enzo, ay, crush ko yan.
Pineda sa Starstruck.
Enzo Pineda. Para mas kamukha mo si L V Pineda. <laughs> Nanay ni na ano, Rachel Labanco, tsaka ano. Tama ba? <laughs> Dahil dyan, maraming salamat naman po sa inyong lahat. Huwag kakalimutan mag-subscribe sa W T F U sa YouTube, Facebook, Patreon, at syempre sa channel fu dot com. This is Mister Fu Maganon! May dalawang paraan para mapanood ang uncut version ng interview na ito. Una, pwede kang maging YouTube channel member. O di kaya, pumunta lang sa w w w dot channel fu dot com. Ano pang hinihintay? Sali na rito kung saan nagsisiksikan ang mga wild at guafu. W T F U.